Hi mga karambo. Galing kami ng talyer kasi yung baby namin, hatid namin doon. Kasama ko ang aking asawa. Yan. Kamusta mga karambo? Dito kami sa bus. Labas. Ganda sa labas. Yan. Dito kami sa, papunta na kami ng ano?
Next stop, Eglinton Avenue East.
Subway. Ng Kennedy Subway dito sa Toronto, Canada. Ganda dito ng ano, ng transportation sa Canada. Kahit saan merong bus stop. Yan, so easy go lucky ang pagsakay. Ayan na, dan dan. Pero nakita ka nga, pwede kita di ka kapundo pa, no?
Hmm.
Pwede kita di kapundo.
Hindi yan dito lang, dito sa sulod yan, sa kaya mo di mo kwenta man.
Ah. Sama, masulod kita sa subway.
Hmm.
Gwapo ka, gwapo ka.
Hmm.
<laughs> Hmm.
Hindi na.
Gwapo daw siya, gwapo daw siya. No, ganda dito sa labas. Ayan, mga kaibigan. Ayun. Oh. Punta kami ngayon ng ano, pasok kami ng subway. Para doon kami mag ano ng another transfer ng bus. Kuha ng transfer ng bus. Uwi kami.
Next stop, Kennedy Subway Station.
Kennedy Subway Station. Ayan, papasok na kami ng subway. Ayan. Hmm. Oh, nandito na kami. Nandito na kami. Ang asawa ko, tahimik na tahimik, oh. Nagko-concentrate. Okay, let's go. Hmm. Dito na kami ng subway.
Ayan, baba ba kami, baba. Gang. Ah, sorry ate.
Palod ko na.
Ha? Palod ka? Okay. Ayan. Ang palod daw ng asawa ko ng presto niya. Yung parang ano, yung ginagamit sa bus. So, ayan. Ayaw mag-change ng ano mo langga? Ng presto? Baka pwede ma-change yun, gang. Baka pwede ma-change.
Sa shoppers na lang ta.
Presto. Oo, shoppers na lang. Mga gano'n kasi nasira yung ano niya, yung presto card niya. Napunit, parang may ano. So, malay mo, baka pwedeng palitan kasi first time nangyari yun. Dito, parang ginagamit sa transportation ng bus. Ayun, transfer na kami ulit. Dito na kami. Okay. Bye mga karambo.
Babaw.
Yan.
Hello.
Ayun na lang daw kami. So, ito na kami. Okay, bye. Love you guys. Love you.